Binalikan ko ulit yung drainage na pinagkuhanan namin ng tulya at dalawang oras nga lang kami dyan na nanguha pero ang dami nang naiuwi namin at ang luto naman na ginawa ko ay sinahog ko sa pansit. Yung nakuha namin na tulya noong nakaraan linggo ay mabilis lang namin yun na naubos at dahil nga mabilis lang naman na makakuha dito kaya bumalik ulit kami. Balak ko nga rin magluto kinabukasan ng pansit at eto nga ang naisip ko na isahog kasi masarap to ilagay sa pansit. Medyo tanghali na rin pala na nakarating kami dito kasi ayokong pumunta ng maaga at baka kako ay malamig ang tubig. Kami lang din pala ng asawa ko ang nandito ngayon na nangunguha at nagdala din pala kami ng tray para mas mabilis ulit kami na makarami. Kung saan nga kami nanguha noong nakaraan linggo ay binalikan lang din namin at medyo nagpataas lang din kami ng kaunti. Sira na nga din dyan yung tray na ginagamit ko kasi minsan kapag ka nagyayagyag ako ng buhangin, medyo napaparami yung kuha ko at dahil nga mabigat kaya ayun nasisira. Nakalimutan ko rin palang magdala dyan ng gloves kaya nung umuwi kami yung kuko ko eh medyo masakit. Kada isang tray din pala dyan na niyayagyag ko, siguro mga isang dakot ang nakukuha ko. Tapos yung mga malalaki lang din ang kinukuha ko at yung mga maliliit ay iniiwan ko. Dumating kami kanina dito ng mga bandang alas diyes ng umaga at umuwi naman kami dyan ng mga bandang alas dose at grabe, sa loob nga ng dalawang oras na yon na nanguha kami ay ang dami naming maiuuwi. Sa dami nga ng tulya dito talagang mabilis ka lang na makakarami at sa tingin ko nga kung maghapon ka na mangunguha dito ay hindi lang pang-ulam ang makukuha mo, yung iba dun eh pwede ng pangbenta. Pagkarating naman pala namin sa bahay, ibinubuo ko na muna siya dito sa may batya at binabad ko muna siya dyan ng isang gabi at kinabukasan ay hinugasan ko na nga siya at iluluto ko na rin. Ilang beses ko nga rin siya dyan na nilamas-lamas at pagkatapos ay hinugasan para naman kahit papaano ay matanggal-tanggal yung kanyang mga itim-itim. Pagkatapos niyan, sinalang ko na nga rin kaagad yung malaking talyasi dito sa may kalan at eto nga ang gagamitin ko na paglalagaan. Hinayaan lang namin siya dyan sa may kalan hanggang sa kumulo at nung nagbukahan na nga lahat ay saka lang namin hinango. At nung nahango na, hinimay ko naman na siya at ang kukuhanin lang kasi namin dito ay yung kanyang laman at yung balat naman ay itatapon na. At nung nakuha na namin lahat ng laman, sinalang ko na ulit dyan yung malaking talyasi at nagisa na nga rin ako dyan ng bawang at saka sibuyas. Kasunod ko na nga rin dyan na nilagay yung mga laman ng tulya at ang balak ko kasi muna dito ay igigisa ko muna tapos mamaya kapag ka medyo natutosta na siya ng kaunti ay hahanguin ko na rin. Eto lang din palang tulya at saka gulay na repolyo at saka carrots ang magiging sahog ng pansit ko. Hindi na ako maglalagay ng iba kasi nga malasa naman ang tulya. Yung sabaw din pala ng pinaglagaan ng tulya ang gagamitin ko dito para siguradong malasang malasa. Tinimplahan ko lang siya dyan ng toyo, Knorr cubes at saka paminta. At nung kumukulo na, saka ko lang nilagay yung mga bihon. At nung naiiga naman na siya at malambot na yung bihon, saka ko lang nilagay dito yung mga gulay. Hinalo-halo ko lang siya dyan para yung mga gulay ay maluto-luto ng kaunti. At nung nahalo ko na siya ng maayos, saka ko lang nilagay dito yung mga ginisa ko kanina ng mga tulya. Hinalo-halo ko pa ulit siya dyan ng kaunti at pagkatapos, ay maya-maya nga lang din ay hinango ko na. Tinikman ko na rin pala yan kanina at okay naman yung lasa niya. At eto na nga, luto na nga ang merienda namin ngayong araw. Pansit na ang sahog ay tulya. Ang masasabi ko nga lang dito sa niluto ko, masarap din pala talaga ang pansit kapag ka ang sahog ay tulya. Malasang malasa siya. So yun lang for today's video. Thank you for watching!